3 araw bago po ang pasukan, marami ang mga tinatawag na last-minute shopper na humabol sa Divisoria upang mamili ng mga school supplies. May ulat si Gabi Natividad.
Balik eskwela na sa Lunes, kaya naman nagkukumahog ang mga last-minute shoppers sa Divisoria makahanap lang ng school supplies na pasok sa kanilang budget. Hindi alintana ng mga magulang ang masikip na daan, makapili lang ng maayos na gamit sa eskwela. Sabi ni Ana Afalia, malaki ang itinaas ng presyo ng bilihin. Kaya sa Divisoria ang diretsyo niya. Mahirap ani ang pagkasyahin ng mga kita kaya naman binabudget niya ito ng husto ayon sa kanilang pangangailangan.
Kasi po, mura po siya at saka medyo swak po sa budget. Pinag-ano na lang po, pinagkakasya po na kumbaga kung ano lang po yung mas kailangan.
Hindi alintana ni Everlyn ang init sa pakikipagsiksikan sa kalsada ng Divisoria, makahabol lang sa pamimili.
Kasi dito kahit papaano mura po, tsaka talagang pangmasa yung binibenta nila. Kahit sobrang sikip.
Sabi ng karamihan, huli silang nakapamili dahil ngayon lang din nakahabol ang kanilang mga budget. Umaapila din sila na sana hindi na tumaas ang mga presyo ng school supplies.
Eh, wala naman tayong magagawa kasi yung presidente lang talaga makakasagot sa lahat ng problema sa nangyayari ngayon sa bansa natin, di ba? <laughs> Talagang tipid lang talaga.
Gabi Natividad, para sa Bayan.